Sana na naman po etong si Salvador Panelo. Baka daw na-pressure lang etong si Garma sa mga binitawan niyang statement. Panelo suggested that Garma, currently in detention at the House of Representatives, may have been pressured into making these statements against Duterte. Na-pressure daw. Hmm. Mm-mm, pwede, na-pressure. Diba? Pero totoo yung sinabi niya. Totoo na talagang na-pressure siya. Ay ba naman kung hindi siya mape-pressure sa panahong ito ay talagang siya yung siya lang yung madidiin sa puntong yan. Madidiin talaga siya ng todo. So yung pressure na nangyari po ay para sabihin niya ang totoo. At yun na nga po, unti-unti nang sinasabi ang totoo. Sabi nga ng ilan, it's just the tip of the iceberg. Ang ibig sabihin, marami pa yan na maglalabasan ng mga baho na ng si Digong. At yung mga uh, witnesses na yan, sigurado magsasalita na rin. Yung mga sinasabi ni Garma na takot magsalita noong panahon ni Digong, ano po ba ang ikatatakot pa nila ngayon? Ay siguradong isa-isang magsasalita yung mga yan. Dahil, naku, kung si Garma lang talagang iisipin natin, okay, nais lang niya talagang iligtas ang sarili niya. Pero kung lahat yan ay lumabas at magsalita na, sigurado tayong wala nang panama, wala nang lusot etong si Digong. The House Quad Committee continues to investigate, investigate extrajudicial killings and other issues related to the previous administration's drug on war. Mantakin niyo ah, kung iisipin niyo na, na ito ay paiimbestigahan sa panahon na may nakapwestong Duterte, eh, di ba napakalabo naman nun? Kaya nga, sabi ni Senator De Lima, it is a blessing na nagkahiwalay, na na-alienate yung dalawang uh, grupo na yon, yung Uniteam, the Marcoses and of course the Dutertes. It's a blessing dahil kung siguro ngayon dikit pa yung mga yan, baka sakaling um, mag-aalangan ang nasa Malacanang na, na gawin ang lahat ng ito. Okay, so talagang blessing to. Talagang blessing to. At sino ang may maling hakbang? Sa tingin ko, nagkamali ng malaking malaki. <laughs> Mali ang ginawang hakbang na itong mga Duterte. Kaya ayan, ngayon aligaga yung mga yan para depensahan ang kanilang mga sarili. You launch a nationwide campaign. You need money for any project, lalong-lalo na itong war on drugs, sapagkat paano mong malalaman ang mga sekreto ng mga sindikato? You need money for that. Malalaman daw ang, paano daw malalaman yung sekreto ng mga sindikato? Sino po ba ang pinakamalaking sindikato dito sa atin? Hindi po ba't kayo? Hindi po ba't ang mga Duterte? Kasi yan po ang nababasa natin eh. Yan din po ang iniisip ng mga matitino nating kababayan. Kaya may tinatawag na intelligence fund. Sa madaling sabi, you need a huge campaign fund for the war on drugs. Talagang may pera. Hmm, totoo talagang may pera.
Totoong may pera. Kaya nga pumabor sa Pogo dahil siguro ay uh, inisip niya na uh, makakatulong yon para pondohan niya itong war on drugs. Pero kasi ang sinabi nila ay makakatulong sa ekonomiya natin yung mga Pogo na yan. Eh, sa punto yan, niloloko talaga, niloko talaga ng matindi, ng wagas na itong si Digong ang mga kababayan natin. Yun nga, yung napakalaking revelasyon na kuno ay yung nangyari sa Davao, yung Davao model ay dapat gawin sa buong bansa. So, ang ibig sabihin na ito, napakarami rin palang ipinapatay dyan sa Davao. Hindi lang siguro na ilagay sa record. Ano ho? Dahil kung yun ang sinundan na, na model, na paradigm ng war on drugs na yan ni Digong, ay ganun at ganun din siguro nga ang nangyari sa Davao. May suhulan, uh, may reward system, at syempre, kung, kung hindi ka pabor sa mga Duterte, kung magkaiba ang political uh, agenda nyo, ay siguradong ituturing kang kaaway at ilalagay ka na lang basta sa narco list. Good luck!